Tapos na ang day off, kaya pila, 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 para mag-abang na sa bus, para uwian na. Ang,
Ako na lang di kuanan unya.
ang laki ng malita ni ate. Ang laki-laki ng malita mo. Red na red. Matagal pa ang Valentine's Day. Matagal pa ang Valentine's Day, te. Oh, pak na pak ang aura ni Ateng, o, di ba? Dancer siguro to si ate ba? Te, dancer kami, nakapila-pila. O, si ate, o, tara, o. Shout out. <laughs> Pila-pila, ang tagal ng bus. O, may model kami si ate. O, red na red yung maleta. Tagal ng bus. O, diba? O, insert na natin to. <laughs> Eh, magwapa mo na gini. Bye. Pero ni ate, purple na purple. O, di ba? Pack na pack. Mm. Paborito siguro ni ate color red ay. Mm. Sige, dutute. Sakay na siya. Bye-bye. Bye-bye, Lodi. Ayan si ate na sexy. Oh, bye-bye. Salamat sa grasya for whole day. Ayun na siya, oh. Oh, ayan na siya. Oh, nasunod lang din yung one one three ninyo. Bye-bye. Salamat sa la- breakfast, lunch, dinner. Oh. Diba? <laughs> Bye-bye. Yung kamot, saan yung kamutan ni? Para na siya, oh. Pak, bye-bye. Oh.